Na yan ay labag sa saligang batas kasi ang impeachment court daw, ang desisyon ay either guilty or not guilty. Well, mali po yun dahil wala naman pong sinasabi sa saligang batas na yun lang ang po pwede maging desisyon ng impeachment court. Ang malinaw, ang sabi ng saligang batas, eh, tanging Senado lamang ang magiging sole judge sa lahat ng mga impeachment uh, trials o impeachment complaints na kanyang dininggin. So, ibig sabihin yan, pag, pag nag-convert na into a um, impeachment court ang Senado, walang kahit sinong pwedeng maghimasok sa desisyon niya, kasama na dyan ang Korte Suprema. Alam ko po na meron tinatawag tayong certiorari powers ng ating Korte Suprema, pero malinaw po na bagamat ang uh, uh, mamamayan ay binibigyan ng uh, citizen standing para idemanda ang gobyerno kapag merong paglabag sa saligang batas, eh very specific po yung sabi ng saligang batas na the Senate as an impeachment court shall be the sole judge of all impeachment complaints. So pag sinabing sole, wala na po talagang <laughs> ibang pwedeng magdesisyon. Ulitin ko po ha, yung pagkakataon sa Francisco na isa ako sa abogado na nagdulog ng kasong yan sa Korte Suprema, ay nagwagi dahil ang kinontra po namin ay yung gawain ng Kamara de Representante na isumite sa Senado ang pangalawang impeachment complaint na merong sapat na lagda ng mga kongresista sa loob ng isang taon na sinabi namin na pinagbabawal ang saligang batas at sinang-ayunan naman kami ng Korte Suprema. Kaya nandyan po yung um, Francisco. Now, sa Francisco, yun din ang sinasabi na ang Kongreso kapag natapos na lahat ng gawaing hindi natapos ay tapos na rin. At kinakailangan i-refile yan sa twentieth, um, sa susunod na Kongreso pagdating dito sa impeachment complaint ni V P Sara, uh, pag uh, na-convene na yung twentieth Congress pagdating po ng June thirty of this year. Ang tanong, pwede bang questionin yan sa hukuman, yung desisyon na ibalik sa Kamara de Representante? Well, simulan natin ang ating diskurso dun sa opinion ni Justice Azcuna. Kung maalala niyo, si Justice Azcuna ay isang retired Supreme Court Justice. Siya yung nagbigay rin ng opinion na yung nangyari kay Tatay Digong ay mali. Bagamat uh, valid yung, yung warrant of arrest na inisyu, inisyu ng I C C, yung pamamaraan kung saan pinadala si Tatay Digong na hindi siya hinarap sa lokal na hukuman ay labag mismo sa Rome Statute at therefore illegal. At po pwede talagang mademanda yung mga nakidnap kay Tatay Digong for unlawful detention, no? O kidnapping na taong gobyerno ang gumawa. Now, opinion ngayon ni um, Justice Azcuna na bagamat unprecedented or hindi pa nangyayari itong desisyon ng impeachment court na ibinalik sa Kamara, eh hindi naman ito pinagbabawal and therefore, tama rin naman yan. Well, ako'y naniniwala talaga na uh, Hindi po pwedeng ma-question yung decision na yan, unang-una dahil nakasaad nga sa ating saligang batas na sole judge ng impeachment complaint ang Senado. At pag sinabing sole, talagang hindi maghihimasok ang ating Korte Suprema. Alam nyo, bagamat alam natin na ang Korte Suprema, ang trabaho niya ay taguyod yung uh, pinakamataas na batas na sa ating bayan at yun yung saligang batas, eh talaga, talaga naman pong nag-iingat ang ating Supreme Court na baliwalain ang gawain ng mga tao na merong mandato dahil sila ay halal ng taong bayan. Ang pruweba dyan, no, ang dami nakabinbin ngayon sa Korte Suprema na kinu-question yung um, legalidad ng mga warrants of arrest na inisyu ng Quad Committee. Sa tingin ko, talagang labag sa saligang batas yung pag-i-issue niyan, lalong-lalo na dun sa S M N I na talagang nasupil ang karapatan ng malayang uh, pamamahayag at dun sa mga vloggers na isa nga ako sa abogado dyan, na sa tingin ko talaga eh nalabag ang karapatan ng malayang pamamahayag. Pero ang Korte Suprema, dahil nag-iingat nga sila, dahil sila wala silang mga mandato galing sa taong bayan, eh rinirespeto nila yung mandato ng taong bayan na ibinigay sa ating mga mambabatas, lalong-lalo na sa pagpapatupad ng sariling rules nila. So bagamat marami tayong jurisprudence na nagsasabi na lahat ng akto ng gobyerno o kahit anong ahensya ng gobyerno na lumalabag sa karapatang pantao ay presumed unconstitutional, eh nag-iingat din sila hanggang ngayon walang desisyon kasi nga rinirespeto nila yung mandato na binigay ng, binigay ng taong bayan sa mga mambabatas. Bagamat sinasabi natin na co-equal branch ang ating Korte Suprema sa ating Kongreso at sa Presidente, ang pagkakaiba kasi, Korte Suprema lang ang walang mandato. Kaya nga talagang they exercise judicial prudence. Ibig sabihin, nag-iingat sila na baliwalain ang akto ng mga tao na mayroong mandato galing mismo sa taong bayan. At uh, isang pamamaraan para um, ma- mapatupad itong pag-iingat na ito ay hindi pag-akto doon sa mga petisyon na kinu-question nga yung uh, constitutionality ng gawain ng mga uh, ating mambabatas na kinuhang mandato diretso sa taong bayan. So naniniwala ako na bukod pa doon sa specific provision ng ating saligang batas na nagsasabi na the Senate is the sole judge, mag-exercise din ng judicial prudence ang Korte Suprema. Hindi naman ibig sabihin na hindi-hindi maghihimasok ang Korte Suprema. For instance, yung mga contempt na, na pinataw ng uh, Senado, no, ng Senate Blue Ribbon Committee, maraming beses na na pina, binaliwala ng Korte Suprema kasi malinaw naman na bagamat may kapangyarihan sila mag-imbestigasyon, eh kinakailangan yan ay sang-ayon din sa saligang batas. So in other words, merong paglabag sa saligang batas, lalong-lalo na sa mga Senate investigation o congressional investigation, yung karapatan ng mga akusado o karapatan ng mga resource persons, no? Lalong-lalo na yung right against self-incrimination dahil kahit anong sabihin nila sa Senado o sa Kongreso na pinanumpaan ay pupwedeng magamit sa kanila, no? So, Ganun po yun, no? Unless malinaw na yung akto ng mga mambabatas ay lumalabag sa saligang batas, hindi maghihimasok, mag-iingat ang ating Supreme Court na baliwalain o ideklarang uh, labag sa saligang batas ang kanilang gawain. So yan po yung kauna-unahang uh, dapat nating ikonsidera kung babalik na rin ba ng Kongreso, ng Korte Suprema, yung desisyon ng Senado na ibalik ang impeachment complaint sa mababang kapulungan, bukod pa dun sa express provision na sole judge nga po ang Senado sa lahat ng impeachment complaints. Now, <clears throat> so having said na malabo na mabaliwala yan, kinakailangan sumunod ang Kamara de Representante. Pupwede bang isnabin niya ng Kamara de Representante? Pupwede. Hindi naman sila mapipilit ng Senado. Kaya lang, pag hindi sila sumunod, hindi rin gagalaw ang Senado. Now, ang tanong, pagdating ng twentieth Congress, eh, binding ba sa twentieth Congress yung naging resolusyon ng nineteenth Congress ng Senado na kinakailangan ibalik sa Kamara, ikumpirma na walang paglabag sa saligang batas at gustuhin pa o ginugusto pa rin ng Kamara na ipagpatuloy yung impeachment uh, hearing na yan. May issue din dyan. Po pwede ba yung mga miyembro na ngayon ng twentieth Congress sa Senado ay magdeklara na dahil uh, ito nga ay nasampa ng nineteenth Congress, hindi na po pwedeng litisin ng twentieth Congress? Well, ang aking kasagutan po dyan, eh, anything is possible. Pero pag sila nagkamali at sila ay nagdesisyon bilang Senado, po pwedeng mabaliktad ng Supreme Court. So kinakailangan kung ano man yung kasagutan ng Senado sa mga issue nito pagdating ng twentieth Congress, mag-convene muna ang Senado bilang isang impeachment court. Kasi pag hindi sila nag-convene as an impeachment court at sila ay mga senador lamang, po pwedeng mabaliktad yan. Kasi talaga yung tinatawag nating certiorari powers, yan ay kapangyarihan ng Korte Suprema na mabaliwala ang kahit anong gawain ng uh, ahensya ng gobyerno kung ito nga ay labag or sobra-sobra sa kanilang jurisdiction in grave abuse of discretion, uh, resulting to lack of or in excess of jurisdiction. Yun yung sinasabi sa Ingles. So ang sagot dyan, kinakailangan mag-convene muna as an impeachment court ang Senado. And once na-convene sila, eh, tatanungin nila, meron bang uh, ireresolba nila? Binding ba sa atin bilang mga twentieth um, Congress Senators yung naging resolusyon ng nineteenth Congress? Now, dalawang punto de vista po yan. No? Unang punto de vista, hindi na binding. Kasi iba na yung membership ng Senado. At nandiyan na nga yung desisyon sa Francisco na sinasabi na lahat ng mga bagay-bagay na hindi nadesisyonan doon sa nakalipas na Kongreso ay kinakailangan ma-refile muli sa bagong Kongreso. At ako naman po, alam nyo naman, yan ang aking paniniwala. Hindi na yan po binding sa twentieth Congress. It is as if wala ng impeachment complaint na naitransmit sa kanila. Kasi sa katunayan naman, pagdating ng uh, June thirty, um, uh, matapos ang tanghalian, Tatanungin nila, o meron bang transmitted na impeachment complaint dito sa Senado? Ang sagot, wala. Meron nakabinbin, pero kung talagang susundin mo yung desisyon ng Korte Suprema na continuing lamang ang Senado dahil merong doseng senador at any time, pero yung doseng senador naman at any time ay hindi po pwede magkaroon ng kahit anong uh, balidong desisyon kasi walang quorum, no? And kahit anong resolution na approve nila na dose lang sa kanila ay hindi magiging valid and binding, no? So yun ang unang-unang tatanungin ng twentieth century. Ano ba yan? Yung dalawang resolution ba yan na inadapt ng, uh, well, isa siya, no? Isa lang siyang um, um, decision, pero dalawa ang inuutos, no? Uh, o hinihingi sa mababang kapulungan, no? Yung sertifikasyon na walang paglabag sa saligang batas at yung um, katunayan na handa silang litisin itong impeachment complaint na ito. Kung ako'y nasa Senado pagdating ng uh, twentieth Congress, sasabihin ko, walang ganyang resolusyon, walang ganyang uh, uh, resolusyon ng dapat ipatupad ng twentieth Congress kasi wala namang natatanggap ang twentieth Congress na impeachment complaint galing sa Kamara. Nakita niyo yon? Wala talaga silang natanggap kasi ang nakatanggap ng impeachment complaint ay yung nineteenth Congress. E tapos na nga yun eh. Of course, itong issue kung dapat nga bang um, um, uh, ipagpatuloy ng twentieth Congress,